Trial and Error Model. Paano hindi mabigo sa buhay pagnenegosyo? Kung nag-iisip kang magnegosyo o nagnenegosyo ka na ngayon pero naaamoy mo ang kabiguan sa sitwasyon mo ngayon, etong vlog na ito ay para sa'yo. I-share ko sa'yo yung diskarte ko kung paano makakaiwas sa mga masasakit na kabiguan sa pagnenegosyo. Kaya tapusin mo tong vlog na to, garantisado may mapupulot ka na hindi mo pa natututunan mula sa iba. Kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Arvin Orubia, isa akong entrepreneur, isa rin akong inventor. Kaya tara, simula na tayo. Ito istorya, isang masakit na istorya sa kabanata ng buhay ko. Dahil meron na akong 5 bigong negosyo sa loob ng 10 taon, yung ika-third company ko, yung inventions company ko, dito ako may malaking realization talaga. Kasi between dun sa third company ko at yung fourth company, yun yung pagitan kung saan bagito pa ako mag-isip tungkol sa negosyo at saka mature na ako siguro sa pagnenegosyo. Yung pagitan ng third company at saka ng fourth company. Yung dalawang kumpanyang yon ay yung third company, yung inventions company ko, at yung fourth company ko, yung car ko. Yung lagi ko nakikwento. Kasi doon ko talaga in-apply lahat ng natutunan ko sa mga unang pagkabigo sa negosyo. O, ito kwento. Ito yung kwento tungkol doon. Yung panahon nga na wino-workout ko yung pangatlo kong kumpanya, ito yung panahon na nagre-raise ako ng funds para doon sa mga invention ko. Kung sino-sinong kinausap ko, mga investor, mga venture capitalist, para pagkatiwalaan nila ako doon sa mga pera nila. Yung mag-invest sila sa akin. Pero ito ang lagi ko naririnig sa kanila. Arvin, okay ang mga ideas mo. Sobrang gaganda at garantisadong may malaking potensyal. Kaso may problema. Ano pong problema? Ang problema, kailangan may makita muna akong kaming cash flow sa negosyo mo. Dapat may makita kaming umiikot na pera dyan sa negosyo mo. Eh, paano pong maiikot na pera? Eh, kailangan ko nga ho yung pera nyo para may umiikot na pera sa negosyo ko. Yun nga ang problema, Arvin. Bago kami magtiwala sa iyo, kailangan mapatunayan mo muna na kaya mong magpaikot ng pera. Eh, paano ko nga po papatunayan? Bigyan nyo muna ako ng pera nyo. Bibigyan kita ng pera. Basta patunayan mo munang napapaikot mo yung pera. Paano nga po yun? Eh, wala nga po akong pera. Kailangan ko nga po yung pera nyo. Hindi mo nga makukuha yung pera ko. Pera namin, mga investor. I-prove mo muna na kaya mong magpaikot ng pera. Kung hindi nyo po ako bibigyan ng pera, ng pera nyo para paikutin ko, paano papaikutin kong pera? Yan ang tanong na kailangan mong sagutin. At pag napatunayan mo yan, Arvin, lahat ng pera naming venture capitalist at investor, gugustuhin naming ibigay sa'yo lahat. Basta mapatunayan mo yan. Okay. Pero ito ang tumatakbo sa isip ko sa likod ng paulit-ulit na conversation ng mga venture capitalist sa akin na katulad nun. Ito ang nasa isip ko. Kung matututunan ko magpaikot ng pera ng walang pera, hindi ko na kailangan ng pera ng mga venture capitalist na to at ng mga investor na to. Kasi marunong na akong gumawa ng pera ng walang pera.
Labo. At yon ang malaking realisasyon na napulot ko sa paghagilap ko ng pera. Sa paghagilap ko ng pera, sa paniniwalang yon ang magpa-progress o magpapaprogress sa mga ideas ko o mga negosyong tinatahak ko. Pero sa likod ng realisasyon na yon, may malaki akong problema. Wala akong kapera-pera. As in wala. Wala akong panggastos. Wala akong pangload. Wala akong pamasahe. Wala akong kahit na anong panggastos sa sarili ko. Yon ang mas malaking problema. Paano ako mabubuhay? Kailangan kong suporta ng sarili ko kung walang ibang sumusuporta sa akin. Pero syempre, salamat sa magulang ko, sa girlfriend ko noon. Syempre, hindi naman nila ako pinapabayaan. Walang problema kung kumain ako ng libre sa bahay namin. Ganun ako kalab ng nanay ko, na malaking parte rin kung bakit nakapagpatuloy ako. Pero sa another vlog ko tatalakayin yung importansya ng magulang na sumusuporta. Balik tayo rito. Dahil nga kailangan ko ng perang panggastos, kahit ayoko, kailangan ko magtrabaho. Sumubok akong mag-apply-apply. Pero walang naniniwala sa akin. Kung alam mo na yung iba kong kwento, hindi nga ako graduate. Dahil nag-drop nga ako kagad. Dahil may plinano ko noon dahil hindi nangyari. So, sinubukan ko mag-apply-apply, walang tumatanggap. So wala akong ibang option kung hindi pagpatuloy yung buhay pagnenegosyo ko. Dahil nga kailangan ko ng panggastos, kailangan ko may pumasok na pera sa akin kahit papano. At sa dami ng pwede kong gawin, isa lang ang shoot na shoot sa sitwasyon ko. Yun ay gumawa ng website para sa iba. Ayaw na ayoko tong trabaho na to dahil ayokong gumawa ng website para sa negosyo ng iba. Gusto ko para sa negosyo ko. Pero kailangan kong nunukin yung pride ko. Kailangan kong magtrabaho para magkapera ako. Hindi para magkapera yung negosyo ko, kundi para ako mismo magkapera. Kasi kailangan ko ng panggastos, pangsustento sa sarili ko. At gumagawa nga ako ng website para sa iba. Parang side gig, ganun. Racket. At dahil sa racket na yun, napagpapatuloy ko pa rin i-execute yung mga business ideas ko ng may kapayapaan. Dahil may pumapasok sa aking pera kahit maliliit man lang at kahit ayoko nung trabaho na yun, ang importante may pumapasok sa aking pera para may pangsustento rin ako dun sa mga pinaplano ko, binabala kong negosyo at invention. At yun ang kagandahan sa parte ng buhay ko na yun, na na-realize ko na hindi masamang magtrabaho para sa iba, basta hindi mo lang iiwan yung plano mo. At mula noon, nung panahon ng buhay kong yun, ngayon pwede na akong pumalpak ng pumalpak kahit ilang beses at matuto ng matuto sa mga kapalpakan na yun. Pero hindi hindi ako maghihirap. Dahil meron akong side gig, meron akong trabahong kahit ayoko, nagpapasok sa akin ng pera. At ang maganda sa trabahong to, although freelance lang naman ako noon, hindi ako under ng isang company, nabibigyan ako nito ng sapat na oras para trabahuin at i-execute yung mga gusto kong subukang negosyo. Yun ang kagandahan sa meron kang source of income kesa wala. Ito ang natutunan ko sa mga gustong magnegosyo na katulad ko. Dahil gusto kong magnegosyo, gusto nating magnegosyo, ang katotohanan, ayaw na nating magtrabaho para sa iba. Ayaw na nating magkaroon ng posisyon na under tayo ng Ibang tao o inuutusan tayo ng ibang tao. Pero ang totoo, malaking parte yung trabaho para ma-execute mo yung negosyo. Hindi ka magnenegosyo para maging boss. Yun ang natutunan ko. Magnenegosyo ka para magtrabaho pa din, hindi para tumakbo sa trabaho. Maraming nag-iisip na gustong magnegosyo na akala nila na ang negosyo eh isang tira lang panalo ka na. Lahat ng nag-champion na basketball team, hindi yan nag-champion dahil sa isang 3 points lang. Hindi yan nag-champion dahil sa isang game lang. Nag-champion yan sa pagpanalo sa maraming beses sa buong conference. Ang ibig kong sabihin, ang negosyo ay hindi isang one-time game lang. Ang pagnenegosyo ay sunod-sunod na laban. Na isang laban mo pwede kang matalo, isang laban mo pwede kang panalo, pero kinakailangan lang mas maraming panalo kaysa matalo. Okay, walang problema pag nananalo ka sa negosyo. Walang problema doon, nananalo ka eh. Magkakaroon lang tayo ng problema kapag natalo ka once. Dahil pag hindi ka marunong bumangon o hindi ka nakabangon sa pagkatalo mo ngayon, tapos ka na sa buhay pagnenegosyo mo. Ang ibig kong sabihin, ang buhay pagnenegosyo ay hindi puro panalo, panalo, panalo. Maaring yung pang-apat mo na subok o wina-workout, biglang talo, biglang sa kalagitnaan ng negosyo mo, biglang nalugi. Talagang ganun, kasama yun. Ang negosyo ay isang mahabang trial and error. Marami kang susubukan, maaring gumana, maaring hindi. Marami kang susubukan na maaring madalas palpak. At ito ang real talk sa lahat ng pinagsasabi ko. Ang negosyo ay hindi parang loto na mas marami kang biniling ticket, na mas marami kang tinaya, eh mas malaki ang tsansa mong manalo. Hindi ganun ang negosyo. Ang negosyo is a time factor game. Ibig sabihin, pahabaan ang laban. Mas matagal kang mamatay, mas very good. Hindi yung sa umpisa ka lang magaling, kinabukasan nalugi lang ng konti, tapos na ang pangarap mo, hindi ka na nakabangon ulit. Ang pagnenegosyo ay trial and error. Kahit tumatama yung mga try, try, try mo, magkaka-error ka pa rin ulit, tapos dapat trumay ka pa rin ng trumay. Kaya ito ang sekreto. Para hindi mabigo ang buhay mo sa pagnenegosyo, kinakailangan mong ibili ang sarili mo ng maraming maraming try at ng maraming maraming error. Yun lang ang paraan para hindi ka mabigo. Ang sumubok na sumubok at magkamali na magkamali. Marahil sasabihin mo, eh Arvin, kaya nga ako magnenegosyo at kaya nga ako nag-aaral magnegosyo, eh kasi ayokong mabigo yung negosyo ko. Yun nga ang pinupunto ko. Kahit anong aral mo, kahit anong preparasyon mo, kahit gaano kalaki ang puhunan mo, ang negosyo malulugit malulugi yan. At pag hindi mo pinaghandaan ang pagkalugi mo, hindi ka na makakabangon uli. Isipin mo ganito, sa loob ng isang taon, ang negosyo hindi araw-araw kumikita. Ganito ang time frame niyan. Pag nagbukas ka ng negosyo, sa unang linggo mo, malaki agad ang kita. Kasi tetestingin ka ng tao eh. Tas ang iisipin mo, yun na ang new normal. Isipin mo na yun na kagad ang pasok ng pera. Kaya ikaw, magiging gastador ka na kagad. Magpaplano ka na kagad. Bumili ng ganito, bumili ng ganyan, mangutang ng ganito, mag-loan, mag-invest, kung ano-ano kagad ang plano mo. Kasi kala mo, yun na kagad ang kita ng negosyo mo. Ang negosyo, up and down yan. Marahil ilang buwan kumikita ka, tas darating ang ikaapat na buwan, wala kang kita. Dahil wala kang naipon, lugi ka na. Ang mahirap doon, yung ikaapat na buwan hanggang sa ikawalong buwan, wala kang kita. Kailangan mong masurvive yung yung buwan na walang kita para marating mo yung susunod na buwan na may kita na madalas ay pa-December. Kaya maraming nabibigong negosyo kasi pag nagsimula sila, kala nila yun na yung kita nilang normal, tapos biglang hindi kikita at bago nila marating yung bagong buwan, yung mga bagong panahon ng negosyo nila na malaki ang pasok ng pera, wala na sila, lugi na sila, wala na silang pambayad sa tao, wala nang pambayad sa renta, hindi na nila naabot yung bagong tagsibol. Hindi lang yan sa time frame ng taon. Kasama dyan ang ekonomiya, kasama dyan ang kakompetisyon mo, kasama dyan ang motibasyon mo, lahat taas baba. At dahil taas baba ang lahat, magkakamali't magkakamali ka. Kasi lahat sa negosyo gumagalaw. Walang may isang taong mape-predict lahat ng pwedeng mangyari. Kaya ang kailangan nating matutunan bilang isang malupit na entrepreneur, eh hayaan natin yung sarili nating mag-try at magkamali. Kailangan maposisyon natin yung sarili natin na sumubok at mabigo. Hindi natin planong mabigo, hindi yun ang goal. Kaya kailangan tayong handa sa sitwasyon na yun. Dahil walang realidad na pag sinubukan mo, very good ka na kagad. Wala talagang ganun. Kahit yung mga nakikita mong negosyante o mga negosyo na tumatakbo ng sobrang ganda, hindi mo alam yung pinagdadaan ng problema nun. Buwan after buwan after buwan. Kala mo lang smooth sailing sila. Pero hindi. Araw-araw silang sumusolve ng mga problema at araw-araw nilang linalagpasan yung mga problemang resulta ng mga pagkakamali nila. Araw-araw silang sumusubok. Kaya kung hindi tayo handa na sumubok na sumubok o wala tayong financial background para sumubok na sumubok, hindi tayo magtatagumpay. Mabibigo talaga tayo sa plano natin pagnenegosyo. Hindi one shot ang pagnenegosyo. Sunod-sunod na laban yan, kasosyo. So anong pwede mong gawin para maiposisyon mo yung sarili mo na sumubok na sumubok? Katulad nung in-execute ko nung kwento ko noong ika-third company ko nga, na nag-side job ako, na gumagawa ko ng website para sa iba. Ang tawag ko sa trabahong yun na napili ko ay enabling jobs. Enabling jobs. Ibig sabihin, ito yung trabaho na kahit tinatrabaho mo yung bagay na yun, kahit hindi mo yung negosyo, itong trabahong to, eh may empower ka pa rin na trabahuin yung negosyo mo. Ito yung trabaho na kahit nagtatrabaho ka doon, meron ka pa rin sapat na oras at energy para i-workout yung mga plano mong negosyo, para sumubok, at kung magkamali ka man, may trabaho ka pa rin on the side. Ito yung mga trabahong hindi ka nagko-commute ng 3 oras papunta at 3 oras pabalik. So, 6 na oras na nasayang sa buhay mo. Hindi enabling jobs yun. Kasi pagod ka, nasayang pa oras mo. Ang mga enabling jobs, yung na-empower ka, enable ka, naganado ka pa rin magtrabaho sa negosyo mo after mo magtrabaho dun sa side gig mo. Kung ano man yun. Kahit pa bagger sa Save More yan. Kung bagger ka sa Save More, enabling ka pa rin para magtrabaho ng side business mo, mas okay ang trabaho sa Save More kaysa magtrabaho ka sa gitna ng Makati, tapos nakatira ka sa Bulacan. Yung enabling jobs mo na yan na magpapasok sa'yo ng pera para makakain ka at para meron kang konting panggastos dun sa negosyo mo, pang-testing mo. Dahil pag na-testing mo na yung business idea mo, ang ibang tao magpapasok na ng pera sa'yo. Hindi mo na kailangan manghingi. Sila mismo magsasabi na Gamitin mo tong pera namin sa ginagawa mong negosyo. Katulad sa nangyayari ngayon sa buhay ko. Dahil sineryoso ko na magtrabaho sa pinaniniwalaan ko mga negosyo na kahit walang investment, ngayon yung mga investor na lumalapit sa akin at pinipilit akong tanggapin yung pera nila para gamitin ko sa mga negosyo ko. Pero hindi ko tinatanggap. Para saan pa? Eh kumikita na yung negosyo ko ngayon. Nagka-cash flow na ako ng positive. Para saan pa yung mga perang yan? Hindi ko yan kailangan. Marahil pag mag-expand na ako ng sobrang laki, pero ngayon, hindi ko kailangan ng pera nyo. Yun ang sinasabi ko sa kanila. Sabi ko na lang sa kanila, malalaman nyo kapag may puwang na ang pera nyo sa negosyo ko. Malalaman nyo. O ngayon, sila na nagpupumilit na magpasok ng pera sa akin. Kasi natutunan ko yung isang importanteng bagay sa pagnenegosyo. Yung bigyan ng sarili ko na sumubok na sumubok. At pasasaan pa matutuklasan ko rin ang nararapat at tamang magandang negosyo para sa akin. At nung natuklasan ko na yung mga yon, yung pera ng ibang tao na dating pinipilit kong bigyan ako ng pera, ngayon sila na nagpupumilit na bigyan ako ng pera. Ganun lang ang buhay pagnenegosyo. It's a long game. It's a time factor game. Minintain ko lang na buhay ako, minintain ko lang na nakakakain ako ng maayos kahit wala akong luho, kahit wala akong sobra-sobrang oras dahil may trabaho ako on the side, may freelance ako na tinatrabaho para magpasok sa akin ng pera kahit papano. And on the side, nakapagtrabaho ako sa mga negosyo ko. Yon ang enabling jobs. Hindi mo kinakailangan ng maaarting trabaho na naka-Amerikana ka. Ang importante yun na empower ka pa din. After mo magtrabaho doon, empowered ka pa rin na magtrabaho doon sa negosyong pinaplano mo. Magkamali ka man, may trabaho ka pa rin nagbibigay sa'yo ng pera. Yung sinasabi kong trabaho eh, hindi yung employed na employed ka. Basta yung nagpapasok sa'yo ng pera na madali lang sa'yo gawin. Kahit ayaw mo nun, okay lang yun. Ito nga lang yung matinding challenge doon sa sitwasyon na yun. Malaking challenge to dahil kailangan mo magtrabaho ng doble. Kailangan mong kumayod ng doble. Tatrabaho ka para sa sarili mo at magtatrabaho ka para sa pinaniniwalaan mo negosyo. Ganun talaga. Wala kang pera eh. Kailangan mong kumayod ng doble. At okay lang na magkamali ng magkamali. Basta buhay ka. Mahirap kasi magkamali na pinusta mo na lahat ng pera mo, pati sinangla mo yung bahay nyo, lahat na pinundar mo doon sa negosyo na yun, tapos nagkamali. Mali, mali talaga yun. Kasi wala naman nakakaalam kung gagana ang negosyo o hindi. Kahit gaano mo pagalingan. Ganun talaga. Kaya lagi ko pinagdidiinan na hindi loto ang negosyo. Na marami kayong tinaya, marami kayong pinusta, binuhos nyo na lahat. Naiyak-iyak pa kayo pag bigay nyo ng pera, sinasabi nyo na, ito na lahat ng pera ko, ininvest ko na lahat sa negosyo na yan. Sana gumana. Speaking of loto, kung hindi mo pa napapanood yung vlog ko tungkol sa loto, click mo na to, tong card natin na yan. Mamaya, pagtapos mo panoorin tong vlog na to, click mo lang yan. Related yan dito sa vlog na to, tungkol sa loto yan. O, tara, balik na tayo. Hindi ganun. Hindi porkit binuhos mo lahat ng pera mo, ikakaawaan ka na ng mundo at gagana na yung negosyo mo. Hindi nga ganun. So, walang ibang paraan para hindi ka mabigo, kundi subukan lang muna. Subukan, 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 magkamali, magkamali, magkamali.
Yun lang talaga. At on the side, magtrabaho ka kahit bagger sa Save More. Walang problema sa pagiging bagger sa Save More. Ang may problema kung paano mo gagastusin yung oras mo at yung perang kinikita mo dun. Kaya huwag maarte sa trabaho. Importante, ma-enable ka niyang trabaho mo na maggawa ng negosyo on the side para sumubok ka ng sumubok at matuto ng matuto tuwing bigo ang sinubukan mong subukan. At ang malupit sa lahat na challenge sa sitwasyon na yan, na nagsisimula ka, huwag mong i-compare yung sarili mo sa iba. Yung progress mo iba sa iba. Huwag na huwag mong ikukumpara kasi yan ang pinakamalaking challenge sa akin. Yung nakikita ko yung ibang mga kasabayan ko na ang lalaki na ng negosyo, sila mga napondohan, parte sa puso ko, pakiramdam ko, naiiwan na nila ako. Pero it doesn't matter. Importante, iba ang pace ko, iba ang pace nila, iba ang buhay nila, iba ang buhay ko. Hindi ko dapat ikumpara ang sarili ko sa iba kasi panghihinaan lang ako ng loob. Kaya for many years, tahimik lang ako, nakayuko, trabaho lang ng trabaho. At ngayon, ang isang nagpapasaya sa akin, etong vlogs. Kasi nakikita ko na marami tayong Pilipinong gustong mabago tong Pilipinas. Marami tayong nangangarap at hindi pa rin bumibitaw sa mga pangarap natin. Kahit na ilang beses tayo nabigo, at doon ako nagiging masaya at nagbibigay sa akin ng gana para patuloy pang lumaban. Dahil nakakasama ko kayo dito sa mga vlogs natin na to. Nasishare ko yung natututunan ko, na-empower din ako sa inyo, naririnig ko yung mga pangarap nyo, nakakagana. Kaya imbis na tumingin ako sa mga progress ng ibang kasabayan ko na matatagumpay na ngayon, mag-focus na lang ako sa atin dito, sa mga maliliit na progreso na hindi man sobrang laki, pero progreso pa rin. Ang mahalaga, tuloy-tuloy lang. Ako, ikaw, tayong lahat, tuloy-tuloy lang. Kampi-kampi naman tayo eh. Kaya wag natin ikumpara yung sarili natin sa iba. Na si ganito, tagumpay na. Si ganito, ang layo ng narating. Si ganito, malaki na yung kumpanya. Iba-iba talaga. Walang kumparahan. Hindi ko rin sineset yung sarili ko na sobrang layo ko na sa inyo. Naghahanap nga ako ng mga kakampi, ng mga kasabay. Hindi ako naghahanap ng mga tigasunod ko. Naghahanap ako ng mga magiging kasabayan ko. At kayo yon yung mga nakakasama ko sa vlogs na to. Kaya kailangan mo ring matutunan na sumubok na sumubok. Kasi yan ang prinsipyo natin, mga tunay na negosyante. Ibili ang sarili natin ng tsansang sumubok. Dahil it's a long game, it's a time factor game, kinakailangan mong hanapin ang laban. Yung kahit hindi ka pa nananalo, masaya ka dahil lumalaban ka. Sapat na yun. Lalo na pag nanalo ka sa laban na pinili mo. Ang ibig ko sabihin, kung pipili ka ng negosyo, siguraduhin mo na na magbibigay din sa'yo ng saya yan. Hindi man monetary pa sa simula, at least na-empower ka palalo sa ginagawa mong negosyo. Dahil mahabang panahon na walang tagumpay. Mahabang panahon na wala kang malalasap na panalo. Kaya mainam na yung ginalaban mo na yan, kahit walang panalo, eh masaya ka sa ginagawa mo. Hindi ko sinasabing yan yung passion mo o yan yung ano mo, basta nabibigay pa sa'yo ng energy lalo. Sa tuwing susubok ka at hindi magtatagumpay, maibibigay pa sa'yo lalong energy para sumubok pa ulit. Kung paano hanapin yon, matutuklasan mo na lang kakasubok mo. Ayos? Ikaw, anong naisip mo na enabling jobs na pwede mong pasukin para may energy at oras ka pa rin trabahuin yung negosyo mo? Comment mo naman sa baba. At please kasosyo, kung may natutunan ka naman sa vlog sa atin na to, comment mo na rin sa baba kung ano yung natutunan mo kasi dyan din ako na-energize para gumawa pa ng mga Vlogs para sa atin. Masaya na nakakabasa ng comment mula sa inyo. Nararamdaman kong kasama ko kayo. Ayos? O, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, welcome, welcome ka dito. At <clears throat> dito matututo ka kung paano mag-execute ng tunay na negosyo at magpalaki ng negosyong pinapangarap mo. At muli, kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Arvin Orubia, isa akong inventor, isa rin akong entrepreneur, at meron na akong 10 taong kabiguan sa pagnenegosyo na kwinikwento ko dito yung mga natutunan ko para hindi mo napagdaanan. At bakit kita matutulungan? Dahil katulad mo, isa rin akong simpleng Pinoy. Walang kapital, walang gumagabay kung paano ba talaga magnegosyo. Pero katulad mo rin, may pangarap. Kaya magkakaintindihan tayo. Dahil naniniwala ako na ang entrepreneurship ang pag-asa ng ating bansang Pilipinas. Yan ang pinaniniwalaan ko. Okay? O, kung hindi mo pa na-subscribe yung ating YouTube channel, click mo lang yung subscribe button sa baba. Ayan, pati na rin yung bell icon sa tabi para updated ka tuwing may bago tayong upload. Dahil twice a week, meron tayong bagong video dito sa YouTube na kapupulutan mo ng aral. At kung nagustuhan mo tong video na to, please click mo naman yung like. Click mo na yung like para naman ganahan tayo dito lalo. Ayos? Pwede mo rin ako hanapin sa Facebook. Search mo lang Arvin Orubia page. Pwede mo rin akong i-PM doon para makapag-usap tayo ng mas mahaba, makapagkwentuhan tayo. Follow mo rin ako sa Instagram. Nagpo-post ako doon ngayon ng mga parang encouraging words para kahit na nasa Instagram ka, eh magkakasama pa rin tayo. Check mo ako doon ha, arvin.orubia. Follow mo ako doon. Maganda yung mga pinopost natin doon ngayon. At lahat ng link nasa baba. Link on the description. Meron na tayong mga 100 plus videos dito tungkol sa negosyo dito sa YouTube channel natin. Panoorin mo lahat kasi wala tayong inuulit na kwento dito o istorya o lesson para prepared ka na sa mga future uploads natin. Habol ka kasosyo. Kaya pa yan. Ayos? O share mo naman to sa mga kaibigan mo o kapamilya mo sa tingin mo may plano rin magnegosyo o nagbabalak. Dahil kailangan nating dumami. Dahil may kalaban tayo dito. Ang kalaban natin dito, yung mga putragis na mga network marketing na yan na sumisipsip ng ipon ng mga Pilipino at yung mga franchise na walang kwenta. Sasabihin sa'yo, kikita ka, pero bibigay sa'yo yung produkto, walang kalasa-lasa o walang nakaw. At higit sa lahat ng mga kalaban natin dito, eh yung mga investment scam na yan. Kailangan nating matuto mag-isip para di tayo maloko. Dahil kawawa naman yung mga manggagawang Pilipino nag-ipon, lalo na yung mga nag-ipon sa ibang bansa, tas maloloko lang. Yan ang mga kalaban natin dito. Kaya kailangan natin marami tayong magkakampi na may utak, nag-iisip, hindi yung nagpapauto sa mga yan, sumisipsip ng mga nakaw, ng mga ipon. Muli, papaalala ko, trabaho-trabaho tayo ng malupit. Bawal ang tamad. Ang tamad hindi dapat pinapakain yan. Magsipag tayo para yung susunod na henerasyon eh, hindi magalit sa atin na sinayang natin tong mundo na to at sila magsasakripisyo sa panahon nila. Kaya galingan natin. At pinapaalala ko, ang tagumpay galing sa Diyos yan. Hindi ang galing sa sarili nating galing. Dahil sa Deuteronomy 8:18, it is God who will give you the power to create wealth. At hindi galing sa sarili nating galing yan. Kaya kailangan natin maging deserving. Kailangan nating magsipag at kampi-kampi tayo, kasosyo. Pinapaalala ko muli, God loves you and I love you. Sige, trabaho na ulit. Ciao, bye!